Sa dumaan na chapter ay nalaman natin na ang taga Ohara na si Professor Clover ay isa din pala sa D clan at ang pangalan niya ay Clou D. Clover. Si Clover ay ang unang nagbigay sa atin ng detalye tungkol sa Void Century at parte ng mystery na to ay ang Will of D. Kaya ngayon ay subukan nating lutasin ang mystery ng Will of D sa pamamagitan ng pag-review ng mga members ng D clan. Unahin natin si Luffy. Si Luffy ay mayroong dream at gusto niya magkaroon ng kalayaan. Ang isa sa goal ni Luffy ay maging Pirate King dahil para sa kanya ang Pirate King ay ang pinakamalaya sa mundo. Nakikita din natin na gusto din ni Luffy na tumulong na magkaroon din ng freedom ang iba. Nakita natin to nung pinalaya niya ang mga isla na sinakop ng mga pirata na katulad ni Crocodile, Doflamingo at Kaido. Ang tatay ni Luffy na si Monkey D. Dragon ay nilalabanan naman ang world government para lumaya ang mga tao sa oppression ng Celestial Dragons. Kaya mukhang ang paghahanap at pagbibigay ng freedom ay nasa dugo nila. Si Garp naman na lolo ni Luffy ay isang marine. Pero kahit ganito ay may sarili siyang sense of justice at freedom sa marine at world government. Ang mga D clan members ay mayroong malalaking dreams. Si Luffy ay sinusuportahan din ang mga kaibigan niya na matupad ang mga dreams ng mga to, kahit na maging kalaban niya pa to sa bandang huli. Katulad ni Kobe na ang dream ay maging isang marine admiral. Kaya ang pag-focus na to sa pagtupad ng dream ay maaari kayang ang ibig sabihin ng D ay dream, pero masyado yatang simple ang dream para sa isang malaking mystery na tinatago ni Oda. Kaya tingnan din natin ang mga iba pang posibleng ibig sabihin ng D. Ang isa pang nagagawa ng mga D clan ay ang magbigay ng pagbabago sa mundo. Si Gol D. Roger ay naging Pirate King noong nahanap niya ang One Piece. At siya din ang nagumpisa ng Great Age of Pirates na nagbigay ng malaking pagbabago sa mundo. Si Blackbeard na isa ding member ng D clan ay nagdulot ng maraming gulo. Pinatay niya ang living legend na si Whitebeard at pagkatapos ito ay naging emperor si Blackbeard. Si Luffy din ay nagbigay ng maraming problema para sa world government mula noong nagumpisa siyang maglayag sa dagat. Base naman dito, maaari kaya ang ibig sabihin ng D ay destiny dahil ang mga D clan member ay mayroong destiny na magbigay ng pagbabago sa mundo. Alam din natin na ang D clan member ay kalaban ng Celestial Dragons na tinuturing ng mga sarili nila na mga gods. Si Trafalgar D. Waterloo ay nalaman na ang mga Celestial Dragons ay takot sa mga D clan na tinatawag nila ang mga to na enemy of the god. Base naman dito ay maaari nating sabihin na ang ibig sabihin ng D ay devil dahil ang devil ay ang enemy of the gods sa maraming stories.
Ay isa pang theory ay sinasabi na ang ibig sabihin ng D ay Dawn dahil sa sinabi ng mga karakter sa One Piece na mayroong magdadala ng New Dawn sa mundo. At ang isa pang clue ay ang title ng unang chapter ng One Piece na Romance Dawn. Isa pang clue ay ang mga atake ni Luffy sa kanyang Gear five ay lagi niyang nilalagyan ng Dawn. Ang Dawn ay maaaring magsimbolo ng new beginning o kaya naman ay better future. Nalaman natin na nag-i-exist ang mga D-Clan noong nabuo ang world government eight hundred years ago. Ang isa sa mga earliest known member ng D-Clan ay si Nefertari D. Lily, na dahilan kung bakit kumalat ang poneglyph sa mundo na naglalaman ng true history. Ang descendants ni Lily ng mga Nefertari family ay tinago ang D sa pangalan nila para makaiwas sa pag-target sa kanila ng world government. Sa chapter one thousand eighty-five ay sinabi ni Imu na ang D-Clan ay ang kalaban nila noong ancient time. Ibig sabihin ay noon pa ay kinakalaban na ng D-Clan ang world government. At ang original D-Clan ay ang maaaring natalo ng twenty Kings sa Great War noong Void Century. Ang mga nakasurvive na D-Clan members noong pagkatapos ng war ay maaaring nagtago at tinigilan na din ang pagturo sa mga descendants nila ng tungkol sa true history, na maaaring dahilan kung bakit ang mga D-Clan members sa present time ay walang idea kung ano ang ibig sabihin ng D sa pangalan nila. Sa ngayon ay hindi pa natin alam kung ano talaga ang ibig sabihin ng Will of D. Maaaring ang ibig sabihin nito ay Dream, Destiny, Devil, Dawn, o maaaring ibang word na hindi pa natin alam. Ang nakikita lang natin sa ngayon, ang mga D-Clan members ay mayroong mga passion sa freedom, big dreams, destiny na magbigay ng pagbabago at deep connection sa history ng mundo.